Kung ako sa'yo, matulog ka muna. <laughs> Huwag mo muna siyang ratratan ng mga messages. Kasi nga hindi din naman nagre-reply. Kumbaga, useless lang din pagsisend mo ng message is hindi din naman niya sinisend yung mga message mo. Yo! What's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit your notification bell para maging updated kayo if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
A few moments later.
So, I'm back mga peeps. <laughs> Pasensya na medyo hinaan lang natin yung boses kasi si Banana nandun sa kabilang kwarto. <laughs> And yun na nga mga peeps ha, sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating Facebook page, ito siya, HomolasTV, pwede kayo dyang mag-message anytime you want and paki-follow nyo na din. So yun na nga mga peeps ha, medyo natagal-tagalan din bago nakapag-upload ulit kasi alam nyo na, basta yun na yun. So for today's vlog is kapag hindi na niya <laughs> kapag hindi na siya nagpaparamdam or nagchat-chat sa'yo, so gawin mo ang mga bagay na to. Check it out!
Seconds later.
So, ayun mga peeps ha, let's start. Medyo mabilis lang to. Mga 6 na bagay na pwede mong gawin kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Eto na nga ha. Number 1 is, huwag kang paiba-iba ng desisyon. So, anong ibig sabihin nun? Na dapat huwag kang paiba-iba ng desisyon. For example, kasi nga galit ka sa kanya, hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, or hindi na siya nagchat-chat sa'yo, so binlock mo siya ngayon. And then, after 3 hours, in-unblock mo na naman ulit. And then, ikaw na naman ulit yung nagmakaawa na magparamdam siya, or ikaw na naman yung paulit-ulit na magme-message or magmamakaawa na ganito, ganito, ganito. So, nagmumukha ka lang, <laughs> tanga. Charot lang. So, yun na nga mga pips ha. Dapat huwag pa iba-iba yung desisyon mo. Kung nakapag-desisyon ka na na, okay, bablock ko na siya, hindi na ako magpaparamdam sa kanya, or hindi na muna ako magme-message sa kanya. Kung ako sa inyo mga pips ha, mas mabuti na at least, kumbaga mag-take muna kayo ng break na huwag mag-message kayo sa kanya, kesa naman na i-block nyo siya agad-agad, then later on, i-unblock mo din naman siya. Number 2 is, dapat i-balance mo din mga pips yung pagsisend ng message dun sa gusto mong lalaki or dun sa gusto mong babae or dun sa kachat mo.
Kasi kapag ikaw palagi yung nag-i-effort na mag-message, or basta yung kapag ikaw palagi yung nag-i-effort sa relasyon yung dalawa, kumbaga pinaparamdam mo lang sa kanya mga pips ha, na anytime pwede kanyang iwanan kasi nagiging kampante na siya sa pinapakita mo sa kanya. Hindi mo siya ina-allow na mag-effort mismo para sa relasyon yung dalawa. Kaya dapat i-balance mo din mga pips ha, huwag tayong maging marupok. <laughs> Number 3 is pigilan mo yung sarili mo. Anong ibig sabihin nun mga pips ha? Kasi nga hindi na ngayon siya nagchat-chat sa'yo, hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. So ngayon, kailangan mong pigilan yung sarili mo. Alam niyo yung sa mga ginawa ko dati na video about doon sa no contact rule for 7 days. So, kung napanood niyo yung video na yon, effective siya mga pips ha. Bigyan mo siya ng 1 week at least. Pigilan mo yung sarili mo ng 1 week na hindi magparamdam sa kanya. And sa loob ng 1 week na yon, kapag hindi pa din siya nagparamdam, so mag-last message ka na sa kanya mga pips. Hindi ka naman makikipag-break ha. Last message lang. Kapag hindi pa din talaga, so move on or let go. Number 4, try to forget him or her at least isang araw lang mga pips. Kasi tayo ha, ito kasi kapag hindi na nagpaparamdam, kumbaga kung ano na yung mga iniisip natin, syempre palagi kang nakatunganga dyan sa phone mo, inaabangan mo kapag tumunog yung phone, and expect mo na siya yung message. And hindi naman pala, yung nag-message pala is mangungutang sa'yo. <laughs> Charot. So yun na nga mga pips ha. At least 1 day, huwag kang mag-on ng internet. Para at least hindi ka mag-expect kung magpaparamdam ba siya or hindi. So isang effective din na way yan ha, kasi ginawa ko yan dati. <laughs> Charot. Number 5 is, huwag kang maparanoid mga peeps. Kapag hindi siya nagparamdam or hindi siya nagchat-chat, so just let him or let her, give him or her muna ng space or time, ganon. Huwag mong ratratin ng mga messages kasi hindi din naman nagpaparamdam. Kung ako sa'yo, matulog ka muna. <laughs> Huwag mo muna siyang ratratan ng mga messages kasi nga hindi din naman nagre-reply. Kumbaga, useless lang din pagsisend mo ng message is hindi ka naman din na, hindi din naman niya sinisend yung mga message mo. So, mas mabuti na huwag ka na munang mag-isip na kung ano-ano. I-confirm mo muna through sa mga friends ba niya or sa mga malalapit na mga kaibigan niya or sa family ba niya. I-confirm mo muna. Huwag ka munang maparanoid agad kasi kadalasan, Lalo na sa mga babae, bato-bato sa langit, ang tamaan, <laughs> guilty. Mga babae kasi, kapag hindi na nagparamdam yung mga jowa nila is nagiging paranoid agad. Which I understand naman kasi pag sa LDR talaga or kapag hindi LDR, hindi na nagpaparamdam yung jowa mo, syempre, kabahan ka na, chat lang. <laughs> So, sa number 6, <clears throat> mga peeps ha, do nothing. Do nothing, mga peeps. Wala kang ibang gawin. Ignore mo lang talaga. Kung wala ka ng gana or kapag mahal na mahal mo pa, kung ginawa mo ng lahat or you did your best or you did enough things para lang magkaayos kayo and wala pa din, so, do nothing, mga peeps. After nyan, move on. Let go and move on. Kapag wala pa din talaga, ito, last chance na talaga to. <laughs> Last chance. So, do this ritual. Charot. Kasi ginawa ko tong video na to na ritual na kung gusto mo makausap yung tao, gusto mo, just mention the full name and then gagawin mo lang yung mga procedure. Then, kasi ginawa to ng mga viewers ko and nag-comment sila doon. Tingnan niyo yung comment ng mga viewers ko dyan. Is effective, mga peeps, kasi kinontak sila nung taong <laughs> gusto nila. So, good luck sa ritual. <laughs> So, yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.